Pagpapakita ng pagsunod sa tuntunin sa bahay. Tumutulong sa gawain sa bahay. Tama. Walang naghuhugas. Hindi wasto. Nagbibigayan. Wasto. Nagliligpit ng laruan. Wasto. Hindi nagpapaalam kapag umaalis ng bahay. Hindi wasto. Ang mga tuntunin sa aming tahanan o bahay ay gabay sa mga dapat kong gawin. Wasto. Sinusunod ko ang mga tuntunin sa aming bahay upang maging maayos at masaya ang aking pamilya. Wasto. Naglalaro at natutulog kung kailan mo gusto. Hindi wasto. Dapat gumising at matulog sa tamang oras. Wasto. Hindi binabalik sa kanilang lalagyan ang mga bagay na ginamit. Hindi wasto. Hindi binabalik ang mga gamit na hiniram. Hindi wasto. Tinutulungan ang tatay sa pagtatanim ng gulay. Wasto. Kapag may nakitang dumi sa sahig ay agad itong tinatapon sa basurahan. Wasto. Tinutulungan ang nanay sa paghahanda ng pagkain. Wasto. May limitasyon ang paglalaro at panonood ng telebisyon. Wasto!